Hawakan mo ang isang pulang kandila habang inuusal mo ng pitong beses ang pangalan ng taong gusto mong pabalikin. Tapos, pahiran mo ng katas ng pulang sili ng labuyo ang kandila. Sindihan mo ito sa pintuan ng kwarto o bahay mo. Gawin mo ito for three consecutive nights. Make sure na hindi mahihipan ng hangin yung apoy at wala rin dapat makakita nito. Kung gusto mo magpagawa ng personalized at mas malakas na gayuma sa pag-ibig, pumunta lang sa w w w dot gayuma online dot com.